Welcome to Rick Mabay TV. Yun po ay magugupit ako ng flat top. Yung masyadong manipis na flat top. So okay ko po ito si tatay. At manipis yung flat top namin. Papakita ko sa inyo kung paano gumupit ng flat top na manipis. First ay gumawa muna kayo ng guide. At dyan ay i-blade natin. I-shave natin ito. Dahil i-shave naman natin, ganyanin lang natin. Spray water para yung pong iba, yung pong mga high-end na barbershop, ang ginagamit po nila ay meron po silang gel para talagang hindi masakit. Pero pag mga ganitong shop, mga low-end, squatters area, <laughs> ay ano lang, water lang. Tapos, yan, straight lang yung ano mo, blade mo. Yan yung guide natin. Sa mga barbero, ito ang isa sa pinakamahirap na gupit. Yung flat top, lalo na to. May pagka-army style ang army cut style ito na flat top. Tapos niyan ay kumuha ka ng guide number 2.
Yung guide number 2, kalahati ng ulo niya, dito ka mag-umpisa sa kalahati ng ulo. Dito yung guide mo. Para yan yung basis ng flat top mo. Hindi mo uubusin kasi kapag inubos mo dito lahat, di na flat top yan. Crew cut na ang mangyayari. Pabilog na. Kailangan kasi ito, ma-flat natin itong portion na to. Mayroon kayong cordless na clipper, gaya nito. Maganda rin ito dahil ang pag-flat top po ay nangangailangan ng konting pasensya. Tapos titingin ka po sa salamin. Tapos lagi mo itong lilinisan para makita mo kung maganda ba yung pagka-fade niya. Ugaliing laging linisan ang mga inipid na line. Gumamit ka ng ganitong klaseng suklay ang magandang gamitin. Ang kinaganda po kasi ng mga cordless, mga kabarber, ay magaan siya sa kamay. Saka very handy. Pag gumamit. Actually po mga kabarber, mas hiyang po ako sa gunting. Mas prepared po ako talaga sa gunting kaysa clipper. Doon po kasi kami nasanay eh. Yung mga barbero na bandang 90s, talagang ano yun sa gunting eh. Batak yun sa gunting. Kumpara sa mga latest na mga barbero, nasanay na talaga masyado sa clipper. Ayan, flat na po yung taas, mga kabarber.
Kaya, ayan. Nakapagporma na po tayo ng flat top, mga kababayan. Kasi pagka nilagyan mo ng gel, lalo na itong side na to, makikita mo may mga taas pa eh. Ayan. Pag hindi ka naglagay ng gel, akala mo maganda na masyado. Pero pagka naglagay ka ng gel, may mga mataas pa pala. Tapos magandang gamitin dyan, kumuha ka ng Bremod na thinning scissor. Maganda yung Bremod kahit kasama ko, si Kuya Robert, ay napabili din siya ng Bremod kasi magandang klaseng ano eh, magandang klaseng pag nagtitining po kayo, dulo lang ng hair ang ititining ninyo.
Kuya Robert.
Dahil pagka kumakain din ito ng maraming buhok eh. Dulo lang ng buhok ang ititining ninyo. Ayan. Matalim po ang Bremod na meron po akong nag-unbox po kami, nag-review po kami ng thinning na scissor na Bremod. Ito na po yon. So makikita nyo mga kabarber na flat na po yung buhok niya. Lagi kang tumitingin sa salamin. Minsan yung mga customer, nagsasuggest yan sila. Ah, Brad, mayroon pa dito oh. Sinasabi na nila. Sila mismo. Mga, yan, may mga kanto pa yan eh. Hindi lang masyadong halata na para sa customer natin. Pero may maganda pa pong pangtanggal yan. Ito po, ang ginagamit namin ay Yando Shaver. Yan, nabibili po ito sa Shopee, Lazada.
Balik ito.
Yan.
Oh, ayan.
Yando Shaver.
Ipipade nyo po ito. Ganyan po. Nagbibigay po ito ng magandang fade, smooth. Natatanggal niya talaga ang kanto. Tapos for final na, for final touching, kunin lang natin yung mga dulo. Tapos, bago mo iwanan yung customer, titingin naman yan siya eh. Kapag satisfied, titingnan niya yung gupit niya, titingnan nila sa salamin. Pagka may nakita pa silang hindi nila nagustuhan, magsasuggest sila dito, bawasan mo pa konti. Pero kapag satisfied na sila, ay pwede mo nang tanggalin yung balabal mo, mga kabarber. Tanungin natin customer natin, ayan, mayroon pang konti rito. Yung mga customer kasi kapag masyado na kayong magkaibigan na kayo, hindi na sila nahihiyang magsalita. Kasi kaibigan na nga kayo eh. Yung gusto nilang ipatanggal o ipakuha, maaring sa'yo perfect na, pero sa customer, meron pa siyang nakikitang hindi mo nakikita. Ganun. Sila kasi may hawak ng ulo eh. Sila kasi pala may-ari ng ulo. Kaya lagi mo silang ikukonsulta kung sapat na ba yung quality ng hair mo. Oh, ayan. Pagka tumango na ang customer, diyan ka na lang maglalagay ng pulbo. Hanggat hindi, may mga naiiwan pa po kasi yan eh. Kaya tanggalin niyo po ito, mga kabarber. May mga naiiwan pa po yan. Yan, yan. May mga naiiwan pa pong buhok dahil natatabunan po yan ng tissue, mga kabarber. Yan. Tayong mga barbero, pagkatapos nating maggupit, ay nilalagyan natin ang ating alcohol sa kamay. Tapos konting masahe. Ganyan. Ito pong dalawang, dito po, ito po ang isa sa mga the best imasahe, mga kabarber. Dito, push, tsaka yung dalawang middle finger mo, ganyan. Yung lahat. Tapos, dahan-dahan lang ang pag-push. Dito po kasi marami itong mga nerve. Kaya wag masyadong magdiin. Baka kasi makasira ka na eh. Ano eh. Dito lang. Maganda ito dito sa ulo banda.